What's up mga kaharot? Nahingi po ng bonding yan, no? Pinagbigyan natin ng bonding. Yun, no? Bonding. Bonding daw kami sa S M. So, pagbigyan natin ng bonding, ang batang makulit. Tamang gala lang, ikot-ikot lang dito tayo sa S M San Pedro. Then, akyat na naman, another akyat na naman. Dito tayo third floor, Hyper Supermarket. Ayan, o.
Anong bibilhin mo sa
Wala tayo bibilhin dyan. Kaya ikot-ikot lang tayo. Dito tayo.
Ano,
Ikot-ikot lang. Ibigay ang hilig, nagtatampo, boring na raw siya.
Yeah.
Kaya bigay ang kilig, mag-banding-banding. So yan, mamaya na, ikot-ikot muna tayo. Ayun, gala-gala muna ulit, ikot-ikot lang. Ikot lang sa S M San Pedro. Talaga. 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 Ayun, tara. Katuloy tayo. Ah, uh, dito tayo second floor. So, saan ka na? Second floor, then akyat tayo third floor. Eh! So yun mga kaharot, ito yung loob ng S M dito. Kasi first time namin makapasok dito. First time po, first time namin pasukin ang S M San Pedro. Mag-iikot-ikot muna tayo mga kaharot. Ayun, nakakita po ng waffle daw, waffle, waffle. Bibili na siya ng waffle. Bata, ng waffle. Ayun siya. Ayun sa three sixty extra lang meron. By flavor yan may binili mo. By flavor ba binili mo?
So, ayan mga kaharot. Uwi na po kami. Tapos na yung bonding namin. Masaya na po kami. Happy ka na. So, ayun mga kaharot. Bigyan na natin yung kanyang hinihingi na mag-bonding daw kami. Kasi, yun nga, sabi niya, boring na raw siya. So, binigyan natin yung gusto niya, yung bonding. So, nag-bonding kami dito sa S M San Pedro. And abangan na ulit, abangan niyo ulit yung susunod namin gagawin. Susunod namin bonding kung saan. Eh. So, yan mga karot, dito na lang and subscribe. Takpan mo. Subscribe.